Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang malaki na nga na po ang tiwala ngayon ni Stephen Curry sa lineup ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang magtatanggal na nga po ng players ang Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrop sa pagkapanalo ng Golden State Warriors ngayong araw kontra sa Boston Celtics, ay umangat na nga po sa 7 wins at 1 loss ang kanilang record sa standings ng Western Conference, kasama na dyan ang kanilang hawak ngayon na 5-game win streak. Nangangahulugan na rin naman nga po nito na sapat na nga po talagang lakas at lalim ngayon ng kanilang lineup, lalo na ng kanilang bench para makasabay at matalo ang mga legit na contender ngayong taon sa NBA. May ibang mga NBA analyst na rin naman nga po ang kumbinsido na nga po ngayon sa kasalukuyang lineup ng Warriors na hindi na nga po nila kailangan pang gumawa ng malakihang move o kumuha ng mga bagong superstar sa pamamagitan ng isang trade. Pero ang naging laro nga po nila laban sa Boston ay simula pa lang dahil meron pa nga pong apat na mabibigat na laro na kanilang haharapin sa mga susunod na araw na siyang susubok sa tatag ng kanilang lineup. Ngunit kung si Stephen Curry nga po ang tatanungin, masayang masaya na rin naman nga po siya sa ipinakitang performance ngayon ng Golden State Warriors. Sa katunayan, naniniwala nga po siya ngayon na kaya na nga po nila na makapag-compete sa kampyonato ngayong season gamit ang kanilang kasalukuyang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang magtatanggal na nga po ng mga players ang Los Angeles Lakers. Nabuhay na naman nga po mga katrops ang mga haters at critics ng Lakers matapos ang kanilang pagkatalo ngayong araw laban sa Memphis Grizzlies at ang pagbagsak nila sa standings ng Western Conference bilang ika-top 10. Pero maging ang head coach nga po ng Lakers na si JJ Redick ay hindi na rin naman nga po natutuwa pa sa ginagawa ngayong performance ng kanilang team since nangangahulugan lamang nga po nito na hindi talaga nila kayang manalo nang wala si Anthony Davis. Kaya mukhang kailangan talaga ng kanilang team na gumawa ng move o trade sa lalong madaling panahon. Ibig sabihin, meron at meron nga po talaga silang tatanggalin at isasakripisyong player sa kanilang lineup para mapa-improve ngayong taon ang kanilang kupunan. At kabilang nga po sa mga manlalaro ng Lakers na posible nga na po na mai-trade ay kinabibilangan nila D'Angelo Russell, Max Christie, Jalen Hood-Schifino, Jaxson Hayes, Gabe Vincent at si Christian Wood. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, sino ang dapat unang tanggalin ng Los Angeles Lakers?
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.